Mapagpalang araw sa inyo mga madlang people. Magandang umaga, magandang hapon, at magandang gabi sa iba't ibang bansa kung saan man mapunta itong video na to. Ito ay aking ipapasilip sa inyo kung gaano kaganda ang aming isla. Ito po ang isla ng Dinagat Island, lungsod ng Loreto, Dinagat Island. Ayan po. Napakagandang view po, mga kalahi. Napakaganda ng Pilipinas na dapat nating ipagmayabang at ipakita sa buong mundo kung gaano kaganda ang ating bansa. Ayan po. Papakita ko sa inyo po ang nakakatagong ganda ng ating bansa at napakaganda ng aming isla po. Ayan po. Mapuputing buhangin po. Ayan. Napakagandang tanawin po. Kahit saang sulok man po sa Pilipinas po ay meron pang nakakatagong magagandang island na hindi pa natin nakikita na kailangan din sana natin ipagyabang. Diba? Hmm.
Yan guys. Napakaganda pagmasdan ang mga alon. Hmm. Yan guys. Meron tayo ngayon dito guys sa ating lugar na dapat din nating pahalagahan at ingatan. Thank you guys for watching my video guys. Salamat po sa inyo lahat.